Hi guys! Kamusta po kayong lahat? Oh, welcome to my channel, Louyin Antonio. Welcome po para sa mga bagong subscribers to be and welcome back naman po para dun sa dati nang nakasubscribe sa akin at patuloy na sumusuporta. Maraming salamat po. Ayan. Kamusta po? Ayan, Saturday na. Bukas po is day off na naman ni Inday. Makakapagpahinga tayo sa isang uh, buong araw ng linggo. May isang araw na pahinga. Ayan. Naasam-asam ng ating mga kakonyang or ka-auntie rito sa Hong Kong. But for today's video, duduktungan ko lang yung ating uh, series of video na, na ginagawa natin, yung mga ugali ng amo, mm, lalo dito sa H K. Siguro, uh, idudugtong ko dun sa series natin is isang ugali ng amo is yung tinatawag kong shadow. Yan, shadow or anino. Anino, ano ba yung klase ng mga amo na anino? Yung, alam mo yung nagtatrabaho ka tapos hands, nandiyan na sila sa likod mo, sinusundan ka, tapos tinitignan nila ngayon kung tama o mali ba yung ginagawa mo. Ang hirap, no? Ang hirap kaya na may mga ganong amo, pero yes, may mga ganong klase ng amo dito sa Hong Kong. Sa mga pagtatanong-tanong ko sa ating mga ka-auntie dito, ano, uh, yan yung mga, usually yung mga stay at home, ayan. Kasi nga nasa bahay lang sila, wala silang ginagawa. Sa pag-trip nila, <laughs> ayan. Yung katulong nila, lagi nila sinusundan. At saka karaniwan dyan sa mga ganyang ugali, yung mga matatanda dito, ayan, mga mga lola, mga popo, mga mama, ayan. Ay, naku, makukurot tayo sa singit. Pero true, kasi nga, yung mga yan, sila yung mga taong, uh, parang kumbaga, uh, para sa kanila is alam nila yung dapat at hindi dapat sa pamamahay. Oo, minsan nagkakaroon kayo ng conflict kasi syempre, ikaw, meron ka sariling way, tapos sasabihin niya sa'yo, no, hindi ganyan yan. Dapat ganito, dapat ganyan, ganito ginagawa yan yun. Tapos nakasunod na nakasunod, nakatingin na nakatingin sa gagawin mo. Nakakairita kaya yan? <laughs> Totoo naman yun, nakakairita. Kanya lang wala tayong magagawa, lalo na kung nakalagay sila sa kontrata natin, wala tayong magagawa. Pero kasi, minsan dito, ano, pagka pumipirma tayo ng kontrata, ang nakalagay sa kontrata natin is yung asa- mag-asawa lang, tapos mga anak. Pero pagka nandito ka na sa Hong Kong, yun pala, pumupunta pala si mama or si popo araw-araw. Sasabihin kasi, dinadalaw lang naman namin yung mga apo namin, o, di ba? Ganun. Pero nga, ang nangyayari kung minsan, yung mga iyan is nakikialam na rin ng gawaing bahay. Hindi lang sila, pati yung nga, sinasabi sa inyo, yung mga madam na walang trabaho or mga sir na mga masiselan. May mga ganun kasi, yung anino, ayan, anino ko sila kung tawagin kasi nga, lagi sila nakasunod. Minsan magugulat ka pa, biglang magsasalat. Naku, hindi ganyan yan. <laughs> O, di ba? Yung ultimo paghugas ba ng pinggan, yung alam mo yung ultimo pagsasampay, di ba? Sinampay mo yung damit. So, syempre, ikaw may style ka eh. Meron kang sarili mong gawi, meron kang sarili mong pamamaraan. Tapos, pag alis ko dun sa sinampayan ko, kasunod ko siya. Tapos, alam mo yung pinaghiwa-hiwalay niya yung, kumbaga, inayos niya yung inayos ko. Sabi ko, hmm? Ganun. Tapos, nagpunta ako ng banyo. Ilinis ko yung banyo. Tapos, nagpunta rin siya. Yun. <laughs> Yung mga ganong klaseng ugali. Nakakairita siya. Pero yun nga, sabi ko nga, hanggat matitiis naman natin, is it, uh, kasama kasi sa trabaho yung pakikisama. Pero kung talaga naman naiirita ka na at feeling mo na apektuhan ka na ng sobra, pwede mo naman kausapin yung amo mo. Mag heart to heart to kayo. Sabi mo, madam, kasi naiirita ako. Hindi ko ma-perform yung trabaho ko ng maayos. Pag ganun. Pero ayun nga, kasi syempre minsan hindi natin alam kung ano magiging bunga ng mga ganong pag-uusap. Kaya kung hanggang matitiis natin, tiisin natin. Huwag na yung sobra-sobra kasi pag stress ka na, medyo mahirap nga naman yun. Kaya ayun, pwede mo silang kausapin. So yun lang.
<laughs> Yan ang kasunod ng ating series sa iba't ibang ugali ng amo, Shadow or Anino. Oh. Yun. Sana may natutunan kayo, no? At saka sana po, abangan nyo pa yung mga susunod kong video. Doon sa mga bagong nag-subscribe, pakihit mo na yung bell button para lagi ka na ma-updated sa mga videos ko pa na gagawin sooner. O yan, para pag nag-upload po ako, ma-notify po kayo. Hmm. Ah, yun lang. <laughs> Makakat ko na dito yung aking, uh, yung aking uh, vlog. Bakit? Kasi tignan nyo to. Ayan. Ayun yung higaan ni Inday. Hindi pa niya naliligpit kasi yung mga sampay nandiyan pa. At para makapagpahinga po ako ng maayos, siyempre kailangan po ligpitin muna natin yan. At kaya for now, bye-bye na po. At uh, see you in my next video. Thank you!